Because I got zero friends.
Katatapos lang natin nag-workout mga kaibigan. At ganito po ngayon ang uh, panahon. Pag parating na po yung autumn, maulap, mahangin, kasi hulugan na po yung mga uh, dahon, tapos lamig na po yung binubuga. Sana hindi matulad sa ano, Hong Kong, Morocco, Brazil, uh, saan pa yung disaster, yung China, yung mga antichrist, yung mga pinagtatatanggal yung mga Kristiyano doon, mga pinagsusunog yung mga Bible, yan, nakarma sila. Sana nga po dito, hindi po. Saka sa Pilipinas, of course, the home of Christianity. Alright. Ah, uh, sabi nga po nila, ngayon po yung Pasko, yung tunay na Pasko. Sabi ni Brother Eli, Brother Soriano noon, ang Pasko eh September, hindi po Disyembre. Yung Christmas na sinasabi sa Disyembre, eh birthday ni Herods, yung Antichrist. Yung hindi naniniwala kay God, na ang feeling niya siya si God, si Herods. Kaya nung pagdating ni, nung namatay siya, tapos namatay si ano, napako sa cross si Jesus Christ. Sabi itong mga taga dyan, ewan ko kung anong lugar, eh popular yung ano, mas popular yung <sighs> si Jesus Christ, kaya ginawang Christmas para sabay sila ni Herods. Pero ang katotohanan po, ano, sineselebrate natin yung ano, birthday, kaarawan ni Herods, false god. Kaya yan, kaya maganda yung lagay natin, Xmas. Pag tama ako, Lord forgive me if I'm wrong. Madilim-dilim. Alas alas nuwebe na po ng umaga, pero madilim-dilim na. <laughs> Mas mahaba na naman po ang mas mahaba na naman ang gabi kaysa sa ano na naman, ganito. Tapos alas kwatro madilim na. Pag summer naman, alas diyes mayroon pang tag-araw. Kaya yan. Kaya ito muna ang gawin natin. Linis muna dahil hindi ako nakapaglinis ng ling- Sabado, Linggo, Lunes. Sobra ng dumi. Pero yan, okay na. Yan yung pinakamasipag na pusa sa buong mundo, itong pusa ko.
Ang sisipag nila yan. Masipag kumain, masipag tumai, masipag matulog. Yan, talagang ganyan ang pusa, di ba? House cat talaga, yan. Tapos, masipag silang magkalat ng mga balahibo nila. Kahit may nail cutter sila, may suklay sila, yan. Ay, nakita na naman itong matanda na to. Tago ko muna to. Kasi ginagawa niyang ano, hobby yung taga-brush ng ano. Tapos ikalat lang na niya. Alam niyo na po yung mga European. Ako, Diyos ko. If you compare our uh, lifestyle, uh, Filipino style, wala sila talaga. Even though you can hear us, you can hear me my YouTube. Wala sila sa kalingkingan ng mga Pilipino. Kalinisan. Kaya yung mga ibang YouTuber naman dyan, yung mga foreigner YouTuber, they just only show the, the uh, foreigner uh, YouTuber, they, they just only showing the uh, negative, negative, uh, what you call the view of uh, Philippine. Doon sa may mga slums ang nilala, ang ang pinapakita. Pero hindi nila pinapakita yung yung magandang area sa atin. Kasi ang pinapakita sa YouTube yung buhay sa Tondo, sa slum area na tinatawag nila, ang pangit pakinggan. Tondo, tapos sa may Pasig ba yun? Oo. Yung mga may maraming squatter, yung yung maliliit lang na skin kita dyan na, no? Mga bahay nila, no? Yun lang pinapakita sa YouTube. Pero it's really not, it's not uh, fair. It's really unfair. Yung mga foreigners, I'm just telling you a message. Don't show up, you know. You're just thinking your views to make money. Pero ini-insult mo saka very rude sa amin. It's very insulting saka rude. That at uh, discrimination uh, you, you making film in my country, like, you know, you don't show the positive uh, things, you know. Hirap nyo ano, tanggapin mga puti. <clears throat> Kaya ano, wag naman ganun. Show nyo yung ano, kasi hindi namin ginagawa sa uh, we, we are not doing in your country like, like that. Oh, wag naman ganun. Really unfair mga ginagawa nyo. Lalo na kayo mga foreigners, mga Europeans.
Uh, tapos yung isang vlogger na ano, ang English niya ay parang ano, too much in our country and because of their lives. Mga ganun, yung pina nakikialam sa ano natin. Yun sana, pag nakita ko yun, iwan ko lang dito sa U K. Hindi naman taga rito yun. Mga taga Ukraine siguro o taga ano. Maybe somewhere else. <clears throat> Alright. Think positive naman. Think positive. You must have to be fair. Yung mga insulto nyo, insulting na other countries. You must be fair. Proportion tawag doon, di ba? Yung looking the lifestyle and the lifestyle of other countries. Don't compare. Philippines is not a U S A. Philippines is not a Britain. It's a Philippines. Alright? Lakas humilik. Hmm. Yan ang mga pusa.
Mabaho talaga. Kasi cauliflower. Buti na lang. Di Marte itong amo namin. Pag Marte mga tao, kapag naglinis, puro kami away araw-araw. Kaya, ano, hirap ako. Yung saktuhan nga natin. Power sprinkler dami. Power sprinkler. Ito yung ano namin. Ito pang food. Tapos ito yung mix recycling. Pero ito talaga yung recycling talaga ng ano. Ayan. Natin ito tag-display ng tao dito. Ng mga bus.
Yan. Okay na. Ganyan na eh, hinihintay nilang ano eh. Nahiya silang ano. Magsabi sa akin. Right? Para natin to. Ayan. Okay, uwi na tayo mga kapatid. Mga ka-O F W, hindi na yun, kaya natin. Kailangan enjoy lang. Huwag pansinin ang hirap. Isipin natin yung mga balak natin sa buhay para sa mga anak. Diba? Mga magandang pagdadaanan ng future. Magpa-makapiklim na naman tayo. Sayang yung video ko. Nakapiklim tayo. Ang ginawa ko, dinilit ko. Tapos pinutol ko yung pinutol ko yung ano, sinabi ng YouTube na kunin daw ng European football. Ah, talaga naman. Talaga talaga. Alright. Tapos na po mga to. Punta tayo sa banyo.
Hmm. Uh-huh. Tayo sa banyo. Lagyan natin yung may brush. Buti na lang, hindi pasi itong kumo namin. Pasi lang naman ito. Nalayasan ko na. Oh, sige po, sa kumakain. Malinis pa oh. Pwede kayong humiga po sa banyo ng ng misa ng Pilipino. Hmm. Hagdanan, kusina, kwarto ni Alex, banyo ni Alex. Tapos na rin. Alright, uh, ano tayo? Ayan. Kain muna tayo. Uh-huh. Okay na. Uh-huh. Doon na lang sa harapan. Kunin natin yung uh, bin doon. Yung bin natin, yun. Right? Ano kain? Uh, natin yung garbage bin natin. Alright. Naghuhulugan na po yung mga ano, mga dahon na yan, dumi oh. <laughs> Wala na. So, pati na rin yung mga ano, wrong timing yung babae na tanggal ng ano. Alright. Lagay natin dito. Sigurado. Ayan. Tapon po natin itong ano, guantes. Kasi madumi.
Ang daming bakterya po yun. Kanya. Kami, lakas ng hangin. Hulugan ng mga dahon. Yan. Ayan. Lahat ng madadaanan mo, puros dahon, dahon. Ito, maglilinis ka mga after five minutes, dumi na naman. Ito po muna. May, ni Alex. <clears throat> Punta po kami sa Angel. Kita nyo, nagkalat na po yung mga dahon. Dahon ng kahoy. Oo nga, may dahon bang iba? Siyempre dahon. Kita nyo. Okay. Ah, doon kami sa may riverbed, ano, dadaan. See you there, mga kapatid.